Kumusta mga bata? Halina't matuto sa ating panibagong aralin. Sa panahon natin ngayon, mahalaga ang pagiging tapat at responsable sa kapwa. Sa dami ng mga impormasyon sa social media at sa dami ng mga tao sa paligid natin, minsan ay nagiging mahirap malaman kung sino ang tunay na tapat. Kaya naman, ngayong araw, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pagiging tapat sa bawat isa at kung paano natin maipapakita ang ating responsibilidad sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagiging tapat. Sa aralin na ito, inaasahang malilinang ang sumusunod na mga kaalaman, kakayahan at pag-unawa na ipaliliwanag ang kahalagahan ng pagiging matapat. Na ipakikita ang mga paraan ng pagiging responsable sa kapwa sa pamamagitan ng pagiging matapat. Na ipaliliwanag ang epekto ng pagiging matapat. Nabibigyang halaga ang pagiging responsable sa kapwa sa pagiging matapat. At naisasagawa ang pagiging matapat bilang tanda ng pagiging responsable. Ano ang pagiging tapat? Alam natin ang mga salita ng Diyos. Maging tapat sa inyong sarili, sa kapwa, at sa Diyos sa lahat ng oras. Ibig sabihin ng pagiging tapat ay ang pag-iwas sa pagsisinungaling, pandaraya o panlilinlang. Kapag tayo ay matapat, pinapalakas natin ang ating pagkatao. Kaya't mas nagiging buo ang ating paglilingkod sa Diyos at sa iba. Bunga nito, magkakaroon tayo ng kapayapaan sa ating isipan at respeto sa sarili. Magtitiwala ang Diyos sa atin at tayo ay magiging karapat-dapat sa kanyang mga biyaya. Ngayon ay ating alamin ang mga kahalagahan at epekto ng pagiging tapat sa ating buhay. Una, mahalaga ang pagiging tapat dahil nakakatulong ito sa pagkakaroon ng tiwala ng ibang tao sa atin. Kapag tapat tayo, mas madali tayong pagkatiwalaan ng pamilya, mga kaibigan, at mga kakilala. Ipinapakita ng pagiging tapat ang respeto natin sa ating sarili at sa iba. Tinutulungan tayo ng pagiging tapat na panindigan ang ating mga sinasabi at ginagawa. Nagbibigay ito ng kapayapaan ng isipan dahil alam natin na wala tayong tinatagong lihim o nananakit ng damdamin ng iba. Ang pagiging tapat ay mahalaga upang maging mabuting tao sa lipunan. Paano nga ba natin maipapakita ang ating responsibilidad sa kapwa sa pamamagitan ng pagiging matapat? Una, magsabi ng totoo sa lahat ng pagkakataon. Ang pagiging tapat ay nagsisimula sa pagsasabi ng totoo, kahit minsan mahirap o nakakahiya. Halimbawa, kung nagkamali ka o hindi nagawa ang isang gawain, aminin ito kaysa magsinungaling. Ipinapakita nito ang respeto at malasakit mo sa kapwa.
Sumunod, iwasan ang pandaraya sa anumang paraan. Sa paaralan man o sa trabaho, mahalaga ang pagiging tapat sa paggawa ng ating mga tungkulin. Halimbawa, kapag may pagsusulit o proyekto, gawin ito ng sarili mong pagsisikap at iwasan ang pagkopya o pandaraya. Ang paggawa ng tama kahit walang nakatingin ay tanda ng iyong integridad. Sumunod, ibabalik ang mga gamit na hindi atin. Kapag may napulot o nahiram tayong gamit na hindi natin pagmamay-ari, responsibilidad natin na ito'y ibalik sa tunay na may-ari. Ang simpleng pagbabalik ng napulot na bagay ay nagpapakita ng ating paggalang at katapatan sa kapwa. Sumunod, panindigan ang mga pangako at kasunduan. Kung may binitawan kang salita o ipinangako, sikapin itong tuparin. Ang pagtupad sa pangako ay nagpapakita ng iyong pagiging mapagkakatiwalaan at responsable. Isang mahalagang katangian ng taong matapat. At gumalang sa pag-aari ng iba. Iwasang gamitin o galawin ang mga bagay ng iba nang walang pahintulot. Halimbawa, huwag kukuha ng anumang bagay o ari-arian na hindi sa iyo, kahit maliit man ito. Ang pagbibigay galang sa pag-aari ng iba ay mahalagang aspeto ng pagiging matapat at responsable. Sa mga simpleng paraan na ito, ipinapakita natin ang ating pagkatao at pagiging tapat sa ating kapwa, at pinapalakas natin ang ugnayan ng tiwala sa isa't isa. Tandaan, ang pagsasagawa at pagsasapuso ng pagiging matapat ay nagsisimula sa pagbuo ng mabuting asal at pagpapahalaga sa katotohanan. Upang maisagawa ito, mahalagang maging totoo sa bawat salita at kilos natin, lalo na sa mga simpleng pagkakataon. Sa halip na magsinungaling upang makaiwas sa mga problema o para sa pansariling benepisyo, piliin ang pagiging tapat kahit minsan ay mahirap ito. Sa paggawa nito, sinasanay natin ang ating sarili na maging responsable at maingat sa ating mga desisyon. Ang pagsasapuso ng pagiging matapat ay nangangahulugan din ng pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Ang pag-iwas sa pandaraya, hindi pag-angkin ng hindi atin, at pagtupad sa ating mga pangako. Kapag natutunan nating magpahalaga sa katotohanan at sa tiwalang binibigay ng iba, ang pagiging matapat ay hindi na magiging isang simpleng gawain lamang, kundi magiging bahagi na ng ating pagkatao. Sa ganitong paraan, ang pagiging matapat ay hindi na isang bagay na iniisip lamang, kundi isang mahalagang bahagi ng ating sarili na isinasapuso natin araw-araw. Diyan nagtatapos ang ating aralin. Ngayon, pag-isipan natin kung paano natin maisasakatuparan ang aralin na ito sa pamamagitan ng mga gawain.
Para sa unang bahagi ng inyong tayahin, basahing mabuti ang bawat pahayag. Isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali kung ang pahayag ay hindi wasto. Una, kapag may napulot kang pera sa daan, dapat mo itong ibigay sa tamang otoridad. Pangalawa, ang pagsasabi ng totoo sa iyong guro tungkol sa isang maling gawa ay nagpapakita ng iyong integridad. Sumunod, walang masama sa pandaraya kung walang nakakaalam. Ikaapat, kung hindi mo alam ang sagot sa pagsusulit, mas mabuting mangopya na lamang. At ikalima, ang pagiging matapat ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at respeto ng iba. Para naman sa ikalawang bahagi, basahin mabuti ang bawat tanong at ang mga pagpipilian. Isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Ang iyong kaibigan ay nagtanong kung pwede niyang kopyahin ang iyong assignment. Ano ang dapat mong gawin? A. Hayaan siya para makatapos siya. B. Tumanggi at himukin siyang gawin ito ng sarili. C. Sabihin sa iba na tamad siya. At D. Ibigay ang assignment pero huwag sabihin sa guro. Ikapito, may nakita si Sarah na pagkain sa lamesa ng kanyang kaklase. Ano ang dapat niyang gawin kung gusto niyang kumain ito? A. Kainin na lamang dahil walang nakatingin. B. Iwan ito dahil hindi sa kanya. C. Tanungin ang kaklase kung maaari siyang kumuha. At D. Itago ang pagkain para sa sarili. Sumunod, si Mark ay nakahiram ng libro mula sa kanyang kaibigan, ngunit nakalimutan niyang ibalik. Ano ang dapat niyang gawin? A. Hayaan na lang dahil baka nakalimutan din ng kaibigan niya. B. Ibalik agad ang libro. C. Itago ang libro sa bahay. At D. Ibigay ang libro sa iba. Ikasyam, si Miguel ay nakakita ng pera sa sahig ng kanilang silid-aralan. Ano ang pinakamabuting gawin? A. Gamitin agad. B. Iuwi ang pera. C. Itago ito sa kanyang bag. At D. Ibigay sa guro o opisina ng paaralan. At panghuli, sa paaralan, nag-alok ang kaklase ni Leia ng sagot sa quiz. Ano ang dapat gawin ni Leia? A. Tanggapin ang alok. B. Tumanggi at gawin ang sariling sagot. C. Gamitin ang mga sagot pero hindi magpahuli. At D. Sabihin sa kaklase na ibigay ang sagot sa lahat. Para naman sa inyong performance task, sa inyong kwaderno, isulat ang tatlong bagay na inyong ginawa o ginagawa na nagpapakita ng katapatan sa sarili, pamilya, at komunidad. Halimbawa, sa sarili, pag-amin sa iyong kakulangan sa pag-aaral at pagsisikap na mag-aral ng mabuti. Halimbawa naman sa pamilya, pag-amin sa magulang kapag may nagawang pagkakamali sa bahay. Halimbawa naman ng katapatan sa komunidad, pagbabalik ng napulot na gamit sa barangay hall o sa may-ari.
Narito ang rubric para sa paggagrado ng inyong gawain. Pamantayan, kalinawan at refleksyon ng katapatan. Limang puntos kung kompleto at malinaw ang tatlong halimbawa ng katapatan sa sarili, pamilya at komunidad. Ipinapakita din nito ang makabuluhang pagsasakatuparan ng katapatan. Tatlong puntos kung may kaunting kalituhan. Ngunit naintindihan pa rin, may ilang halimbawa ng nagpapakita ng katapatan ngunit hindi lahat ay malinaw o makabuluhan. At isang puntos kung hindi kompleto ang mga halimbawa, hindi malinaw ang pagsulat at hindi nagpapakita ng tunay na katapatan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!